Ay, nakabit na?
Yan ang diskarte, pinag-iisipan, oh.
Kulay blue?
Yan. Para makakuha naman kayong mga idea. Para may idea kayo.
Depende sa driver.
Oh, re-spline.
Kasi patron ng drive. Lahat kami iniwan ni patron.
Yan ang diskarteng malupit to. Ayan.
Pag nilagyan mo ng magic water, kapag kapal ng magic water,
Walang babaan. Pade, matanggalan na pade. Tornilyo.
Lining pala.
Para ma-check na kung okay na. Puta na.
Meron tayo ni. Ha?
Yun na. Mga tornilyo. Na, alam mo na tornilyo.
Yun, no? Ako mabubo.
Yan ang diskarteng malupitan. Oh, mga diskarte. Hindi na namin pinakita kung paano ginawa. Sobrang hirap kaya maghanap ng ano, ngipin. Yan, meron naman kayong idea. Gawa ni Boss Amigo TV. Yan kay Bossing yan, oh. Ah, yan eh. Interview kaya, interview. Ano masabi mo?
Happy boss.
Ah. <laughs> Saan ba kayo galing, boss?
Partido, boss.
Oh, partido. <laughs> Tinulak lang nila yan. Yan na, binaklas na. Oh. <laughs> Dito na magkakaalaman kung papasok ba o hindi yung ginawa. Yan ang hatol. Watch and learn. Tan, tararan, tararan. Uy, suwabe na naman. Wala liya-liya. Sa naglaog na. Walang daya. Minagic lang. Magic, magic. Magic lang yan, oh. Pasok na. Luwag-luwag pa yan.
Ano?
Luwag na. Halos mabanga na eh. Oh, pupunta. Sigurado.
Ano dito? <laughs> Otro. Sureball na rin eh. Sureball na yan. Ibig sabihin kaya, talagang masang kalog. Pero nag-aabante. Nag-aabante baga, padikit-dikit. Magandang ano, para sigurado. Pantay. Ayan. Re-spline, walang babaan. Ha! Ayan na. Kalog na pag-abot sa loob.
Ay, ito kayong bakal na.
Ayos na yan, oh. Okay. Kaya, mana yung sabit? Okay. Ayos na yan. Yan na, re-spline. Oh, daming ginawa dyan, kala nyo lang. <laughs> Yan, galing pa yung partido sila Bossing, oh. Re-spline, walang babaan. Honda Beat.
Pero may kick.
Ay, may diskarte.
Wala na.
Wala nang kick. May problema, maalaba yung pulley.
Para magkalaog lang yan, babawasan sa pulley.
Dahil na.
Okay na.
Okay na yan. Yan, okay na yan. Mga ganyan problema, message lang kayo sa Facebook. Fix.